Ang sabi po sa akin nung nakamotor na dilaw, pulis ako, ito baril ko, itinutok po sa tiyan ko. Tinutukan din ako sa ulo dun eh. Kinapitan niya yung helmet ko. Ginanong ganon sa mukha ko yung helmet.
Attorney Dinglasan, sir, pwede ba natin masuspindi ang lisensya nito?
Definitely, Senator, pag pinagtagpi-tagpi natin yung ginawa ng pulis doon sa video, eh, patong-patong din po ang problema nito sa LTO. And most probably, ang mangyayari po dito upon completion of the investigation, eh, baka po ma-revoke ang lisensya nitong pulis.
Sure ba na disarmahan na po si Palma?
Opo, naibigay na rin po natin yung report po dito po sa inyong staff at kaakibat na rin po nito yung iba pa pong mga dokumento na nagpapatunay po yung ating kagyat na aksyon at yung pong mga sinabi po natin ay ginawa po natin.
Kung maaari po sana na pumunta sila sa aming tanggapan kahit po mamaya or bukas kung kailan po siya available para po bigyan po namin siya ng legal assistance para sa preparation po ng complaint.
Pag nagpatuloy na kayo magsampa ng reklamo, be it admin and criminal, kami po ay nakasama sa inyo palagi to ensure your safety.
Maraming salamat po, Idol.
General, unang-una maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin dito sa MPD. Nais lang po namin tanungin ano po yung ating action taken in regards po dito sa ating involved na NPD police officer sa isang viral video na naganap po noong May 12.
Yes, ma'am. Actually, nung nalaman po natin ito, na-forward sa akin yung video na nag-viral, that was around past 9 na po ng gabi ng 13. So, immediately, tinawagan ko yung D1 namin, pinatanong ko kung police namin yun, saan naka-assign, and then when I was informed na assign siya dun sa unit ng DID, tinawagan ko kagad yung kanyang hepe. And then ang instruction ko is tawagan yung tao na to, pareportin kagad at kunin yung kanyang baril. So, nag-comply naman yung kanyang chief of office. Actually, sinundo pa siya sa kanilang bahay sa Bacoor, Cavite. So, nag-report siya dito mga around past 1 p.m. na, 1 a.m. ng 14, ng May 14. Tapos, dinisarmahan siya and then na-restrictive custody siya ng initially sa kanyang office habang inaantay natin na malabasan siya ng order ng D1 ng kanyang restrictive custody. Yung pulis natin na yun, naka-assign po siya sa DID natin, yung District Intelligence Division. Kumbaga, detail po siya during the election period doon mismo sa area ng Station 6. So, kumbaga, authorized naman po yung kanyang presence doon dahil part po siya ng 7-man team na Field Investigation and Intelligence Team ng DID. So part po yun ng aming security plan na magde-deploy po ang aming DID ng mga covert personnel doon sa mga polling centers. So kasama po siya doon sa na-deploy. Base po doon sa kwento nitong pulis natin, kumbaga ginitgit po siya nung rider ng Move It, tapos tinapik-tapik yung kanyang top box. And then hanggang nung huminto sila, minumura siya nung Move It rider. So that prompted yung pulis natin na Bumaba, sinagpakilala ng pulis.
Mhm.
So, despite of that, sinabihan pa rin daw siya nung Move It rider na, eh ano kung pulis ka?
Mhm.
So, doon na siya bumaba, doon na niya hinawakan yung ano, kasi akmang malaki daw yung ano eh, yung Move It rider, mas malaki sa kanya eh.
Mhm. Mhm. Yes.
But anyway, siguro mas makukuha niyo yung buong detalye later on kung makakausap niyo po yung pulis natin.
Mm. Yes po. General, ano ba yung ating advice lagi or paalala sa ating mga kapulisan tuwing sila po ay nakaka-experience ng ganitong situation sa daan or sa ibang lugar man?
O, lagi naman po natin silang pinaalahanan. Actually, regular po nating kinakaskade sa kanila yung 5 guiding principles ng ating regional director.
Mhm.
Isa dyan is yung maging mahinahon.
Mhm.
Observe natin yung maximum tolerance palagi para hindi tayo umabot sa ganitong mga punto na nagkakaroon tayo ng problema because of our actions pagka mainit ang ulo natin.
Mhm. Mhm. General, lastly, ano po ba yung ating message of assurance kay Senator Tulfo na yung mga ganitong insidente ay talaga pong inaaksyonan ng MPD?
Sabi ko nga, immediately nung nalaman ko nung naipasa sa akin yung viral video na to, hindi ko na po ito pinatagal. Tinawagan ko kagad yung kanyang chief of office. Sabi ko, i-recall kagad yan. Tapos pa-reportin dito, i-disarmahan. Hindi po natin papayagan na yung mga ganitong actuation sa mga pulis natin ay hinahayaan lang natin, hindi natin ginagawan ng paraan, hindi natin ginagawan ng action. Ang sa amin naman dito is pag may kasalanan ka, you will be meted corresponding punishment.
Mhm.
Eh kung makagawa ka naman ng mabuti, meron namang corresponding na reward.
Opo,
Reward and punishment lang naman po kami dito.
Okay.
Sinisigurado ko po sa inyo na yung mga ganitong actuations po ng mga pulis natin ay hindi po natin pinapalampas. Hindi po natin ito palalampasin. Kakasuhan po natin kung kailangan talaga silang makasuhan para mabigyan po sila ng karampatan na penalty sa kanilang mga maling ginagawa.
General Guzman, mula po kay Senator Raffy Tulfo at sa tanggapan po ng Raffy Tulfo in Action, kami po ay nagpapasalamat sa mabilisang aksyon na binigay nyo dito sa concern na inilapit namin sa inyo.
Thank you very much, ma'am. Thank you rin po.
Okay, thank you. Sir Jen, parang kumakalat ngayon sa ating social media na isang viral video which is involved po kayo. Pwede nyo po bang ilahad sa amin kung ano yung nangyari, bakit po humantong sa ganong situation na parang meron daw pinusasan, naging aggressive daw yung police na involved doon? Pwede nyo po bang ikwento sa amin?
Bali po, yung araw na yun is May 12 po, araw ng election po.
Mhm.
Naka-duty po ako noon bilang covert security po. Ang hawak ko pong school is dalawa po.
Mhm.
Yung pinanggalingan ko po is na Earnshaw. Papunta po ako doon sa kabila sa Sa Aguinaldo High School, Elementary and High School.
Mhm.
Nang papunta na po ako doon is mat-traffic po dahil pumalit yung kalye, may truck po na nasa unahan ko. At marami po kaming motor. Then meron pong isang hindi ko po alam kung sino siya. Later on ko na lang nalaman yung pangalan niya is tinapik yung top box ko. Tapos tinignan ko lang kasi kala ko baka kung ano lang. Tapos nung sumunod, tinapik niya ulit, sumigaw na siya, "Hoy, abante." Sabi ko, ano? Traffic ko. Tapos yun na, di, tumalikod ulit ako, mga siguro seconds lang, umabante na siya, pumantay na siya sa akin. Tapos yun ang sabi niya, "Put, umabante ka kasi." Yun na po yung exact words na sinabi niya sa akin. Then, nagsalta ako, "Huwag mo ako murahin, pulis ako." Tapos nung naano niya na tatayo siya, eh ano ngayon, yung pasugod na po siya sa akin, doon na po ako, hinawakan ko po yung helmet niya para hindi po siya makalapit. Kasi po yung katawan niya, ginaganon niya po ako eh. Saka, ito pong tao na to is napakalaking tao po. Ako po is maliit lang na siguro naisip niya, kayang-kaya niya akong banatan. Tapos yung kahit na nagpakilala na po akong pulis, ano pa rin, patuloy pa rin siyang pasugod sa akin. Doon na po ako medyo na-alarma kasi hindi ko naman siya kilala. Baka may baril siya, kutsilyo, kung ano yung gawin niya sa akin. Eh, naisipan ko po, bumunot na ng baril at as self-defense ko po. Tapos sabi ko, pulis ako. Tapos yun na, sabi niya, eh ano ngayon? Tapos patuloy pa rin siya nagsasabi ng saber words na nagmumura po sa akin siya.
After dito sa situation na yun, kayo po ba ay nagtungo sa barangay to report? Ano po yung naging action ninyo dito or naging action ng mga taong nakapaligid during the incident?
Bali, sa dami ng po tao doon, nasa hawak ko siya, nagpupumilit siya pumiglas. Makikita rin po sa video na kung ano yun yung tinuturo niya. Kaya sabi ko, hindi, hindi ka aalis. Kasi pinipilit niya, aalis siya dahil may pipick upin daw siyang tao, kaya siya nagmamadali. Sabi ko, hindi, hindi ka aalis. Aarestuhin kita, sabi ko. Yung sumunod po na pangyayari is nakisuyo po ako sa mga tao nakapaligid. Sabi ko, pasuyo po, patawag po ng pulis. Kasi napakalapit lang po talaga nun sa pads na pinag-i-stayan namin para mag-monitor po nung eleksyon. Yun po, dumating na po yung dalawang pulis po ng Station 6 kasi po yun po ang nakakasakop doon sa area. Yun po, sabi ko, nagtanong sila, "Sir, bakit?" Sabi ko, patulong. Sabi ko, aarestuhin ko to, nagre-resisting arrest. Tapos sabi ko, pakiposasan mo na. Yun na po ang nangyari, sumunod na nangyari.
Pero sir, ano yung nangyari sa barangay? Nagtry ba po itong rider na to na humingi ng tawad sa inyo or humingi ng pasensya dun sa nangyari?
Ay, yun po, pagkatapos na po siyang posasan ng isang pulis, nag-ano na po siya, naglaylo na po siya, na parang bumait na siya. Nasabi niya, "Sir, pasensya na, nagmamadali lang talaga ako." Sabi ko, hindi po pwedeng pasensya sa ginawa mo sa akin. Tapos sabi ko, sige, dito muna tayo sa gilid ng barangay.
Tapos hanggang sa pinapasok na kami ng barangay, doon daw kami mag-usap muna. Tapos sabi ko, aasuntuhin kita, sabi ko ganun. Para malaman mo yung mga mali mo. Tapos maya-maya po, siguro saglit lang, nakilala siya nung mismong kagawad dun na sabi, "Sir, kilala namin to, patawag ko yung kamag-anak." Sabi ko, sige po, wala namang problema. Nung dumating po yung pinsan niya, yung muna po, na kinausap din ako, yung nilayo ako doon sa pinsan niya, sinabi sa akin, "Sir, ano po ba na nagawa?" Kinuwento ko na minura ko, na susugurin na ako, na sa takot ko is bumunot ako ng baril para sa depensa. Sabi ko ganun. Tapos yun na po ang sabi niya, "Sir, baka po pwede niyong patawarin. Ako na po yung ano. Pagtapos po nito, sir, pangako po, lahat po ng sermon, lahat ng bulyaw, aabutin niya sa akin."
Sergeant, maraming maraming salamat sa time mo at pagbigay po ng iyong panig ukol po dito sa insidente na ito. Maraming salamat po, Sergeant.
Salamat din po, ma'am.
Sir Napoleon, ano ho ang nais niyong mangyari kung bakit ho napunta ho tayo dito sa Commission on Human Rights?
Sir, gusto ko po magsampa ng kaso kaya po nandito. Gusto ko pong mabigyan ng kaukulang parusa po yung pulis po na umano po sa akin, nanakit po sa akin at nanutok po ng baril.
After ako makausap ni Senator Raffy dun sa kanyang programa, I think May 13 or 14 po ata yun. Kaagad pong nag-dispatch ng quick reaction team ang Commission on Human Rights through the NCR, our regional office. And meron po kaming quick response operation report na available. I-request lang po namin si Sir if he wants to obtain a copy of this na mag-file po siya ng request. Meron po kaming form na pipirmahan. So, nakausap na po kaagad siya. Kasama ko po ngayon si Attorney Jeff Episcope na personal na nakausap si Mr. Napoleon Lim the following day noong nakausap ko si Senator Raffy doon sa kanilang radio program. Meron na po siyang reading sinumpang salaysay. Available naman na po ito kaagad nung pinuntahan siya. So, on the part of the CHR, iimbestigahan po namin yung human rights violation. Ngayon, kung gusto po niyang mag-file ng appropriate criminal and administrative complaint, pwede rin po namin siyang i-assist na if he wants to file it with the Office of the Ombudsman kasi yung nirereklamo po niya ay mga police officers. So, Option po ni Mr. Lim kung ano po yung ano. But the CHR is here and we are really willing to help.
Ano po ang posibleng ma-file na criminal cases po laban ho dito sa mga involved po?
Well, base po doon sa salaysay or dito po sa kwento ni Mr. Lim, posible po na may grave threats, merong physical injuries, and baka po uubra, pwede rin yung administrative liability on abuse of authority. So pwede po nating tingnan yon, pwede pong of course ang mag-appreciate po nun yung final appreciation of those facts, kung merong ganong violation ay yung ahensya na magka-conduct ng preliminary investigation and administrative adjudication.
Sir Napoleon Lim, handa ho ba kayo na mag-file po ng kaso sa tulong po ng CHR?
Opo, ma'am. Sir, maraming maraming salamat po. Sana marami pa kayong matulungan na katulad ko.
Opo.
Maraming maraming salamat po and God bless po.
Salamat po. Salamat.
Sir, maraming salamat po.
Salamat.
Kami rin po, Commissioner, ay nagpapasalamat dahil nabanggit niyo ho sa amin, no? After ho na kayo ay makausap po namin, agad-agad nagkaroon po tayo ng response team po na pinuntahan po talaga siya sa kanyang bahay, no? Para makuhanan po siya ng salaysay. At magandang bagay po yun dahil nga po sa kanyang kaba na lumabas, ay yun po. So, malaking bagay po para sa kanya yun.
May dagdag ko rin lang po, ma'am, tulad po nung nabanggit ng aming regional director ng NCR, dahil nga po ang pagkakasabi niya ay tuloy-tuloy na parang merong nagmamanman sa kanya. Pwede, kung gusto niya pong i-avail yung protection service ng aming office, sabihin niya lang po sa aming regional director at pwede po namin silang matulungan din pagdating sa aspeto na yun. Open po ang linya ng CHR. Meron na po silang pag-uusap na dala. So, open na po ang line of communication nila. Anytime po, tawagan lang po kami.
Opo.
Thank you so much po, Commissioner Director. Salamat po.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po na sinamahan niyo po ako sa Commission of Human Rights para makapag-file po ako ng kaso. Ito na po siya. Dito din po sa LTO, nakapag-file din po ako ng kaso para laban po sa pulis na yon. At para matanggalan din po siya ng lisensya dito sa LTO. Thank you and God bless, sir.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.